Kumusta, mga ka-atletiko? Ang San Antonio Spurs ay isa sa mga sumisikat na namang koponan na napapansin ng mga NBA fans dahil sa isang dahilan lamang. Ito ay ang pagdating ng generational superstar na si Victor Wembanyama. Sa ngayon, siya ay naging isang malaking dagdag sa organisasyon ng Spurs. At ayon pa nga sa mga sabi-sabi ay may potensyal siya na maging susunod na Tim Duncan o David Robinson ng Spurs. Sa kabila ng presensya ni Wembanyama, ang simula ng San Antonio ay hindi pa rin naging ganon kaganda dahil sa mga kasamahan niyang manlalaro. Ang prangkisa ay nasa yugto pa rin ng rebuilding process at aabutin pa ng hindi bababa sa 3 taon bago maging lehitimong contender ang Spurs sa liga. Kahit na may amazing individual performance si Wembanyama, nagkaroon pa rin ng ilang problema at hadlang sa karera ng koponan na hindi magandang outlook para sa mga supporters ng Spurs. Ang malaking problema ng Spurs ay ang kakulangan ng isang tunay na floor general. Sa training camp, ipinahayag ni Coach Gregg Popovich ang kanyang interes na mag-eksperimento kay Jeremy Sochan bilang starting point guard ng koponan. Ito ay kinagulat ng mga NBA experts dahil ginamit si Sochan bilang isang combo forward o small ball big para sa San Antonio noong nakaraang season. Bilang resulta, nagkaroon ng maraming nakakadismayang pagkakataon kung saan may kakulangan sa paggalaw ng bola at hindi magandang pagpapatupad sa kanilang mga offensive set. Sa simula ng season, napagtagpi-tagpi ng kanilang mga kalaban na pwede nilang i-pressure si Sochan dahil hindi siya mahusay sa paghawak ng bola at ito ay magdudulot ng gulo sa mga plano nila ng Spurs. Ang pagkawala ni Dejounte Murray at Derrick White ay mahirap tanggapin para sa mga tapat na taga-suporta ng Spurs dahil ang dalawang individual na iyon ay magiging perpekto sana kung maglalaro kasama ang core ni Wembanyama, Sochan, Devin Vassell at Keldon Johnson. Dahil ang kanilang koponan ay mas nakatuon sa individual development ng kanilang young stars, mahalaga na magkaroon ng stabilizer at leader sa court na magdadala sa kanila sa kanilang mga lugar at bubuo ng mahusay na chemistry. Ang mga katulad ni na Malcolm Brogdon o Tyus Jones ay mas bagay sa San Antonio dahil mayroon silang mga asset na kayang magpalabas ng lakas ng kanilang mga main character. Sina Tyus at Tre Jones sa backcourt ng Spurs na mag-feed kay Wemby, Vassell at Johnson gabi-gabi ay magiging isang spectacle para sa San Antonio. Si Tre Jones ay isang mahusay na backup point guard, ngunit hindi pa rin niya napatunayan na siya ay maaaring magtagumpay bilang isang pangunahing playmaker ng Spurs. Kaya kailangan nilang ipagpatuloy ang paghahanap ng main ball handler mula sa ibang mga organisasyon. Ngayon, Anong epekto nito kay Victor Wembanyama? Tungkol sa development ni Wemby, napakahusay na ilagay siya sa 4 position sa kanyang unang taon bilang rookie dahil siya ay nasa proseso pa ng pag-aaral ng mga taktika at pakikipagsabayan sa mga higanteng cager sa NBA. Ang pisikalidad ay magiging mahirap para sa kanya, ngunit isa pang aspekto upang mapalabas ang kanyang laro ay ang pagkakaroon ng isang malupit na point guard na magbibigay sa kanya ng bola sa eksaktong lugar at sa tamang oras. Kung susuriin kasi ang play ng dating power duo na sina Tim Duncan at Tony Parker, si Duncan ay hindi magiging as successful as he is known today kung wala ang skills and abilities ni Parker bilang kanyang pangunahing decision maker. May mga pagkakataon sa laro kung saan alam ni Parker kung paano papalabasin pa ang mga talento ni Duncan at dalhin sila sa tagumpay. Katulad kay Wembanyama, kung hindi sila makakuha ng isang mahusay na point guard sa lalong madaling panahon, ang kanyang potensyal ay magiging limitado. Makikita na mayroong maraming pagkakataon na hindi napupunta sa kanya ang bola dahil sa kalituhan sa pagtakbo ng kanilang mga laro. Kaya kailangang malutas ng Spurs ang problemang ito sa point guard sa lalong madaling panahon, lalo na sa pagbubukas ng trade market.